Yun! Ah! Ah! <laughs> Puta! Ayun na. Nandun na ang kawan. Nandun ang kawan. Dalawa din. Puta, kawan yan. Teka, teka, teka.
Mas matindi sa akin, oh. Dalawa rin sa jig.
Alright, alright, alright. Good morning, good morning mga boss. No? Oh, it's 3:46 a.m. Sunday. June 29, 2025. No? So, Sunday is fishing day. Punta tayo ngayon ng Sampaloc, Malabon. So, doon kami magkikita-kita sa Santo Rosario Parish Church, Malabon. No, so pang third try na natin. <clears throat> Third try na natin dito sa spot ng Obando. Parte ng Malabon, Obando. No? Sana pala rin kasi yung dalawang attempt natin, yung first attempt and second attempt, no, medyo nalungkot tayo kasi kakaunti ang huli. Pero okay lang, wala namang naging problema. Hindi lang natin na-enjoy, no, yung fishing natin. No, first and second attempt. So ngayon, sana wala tayong magiging problema. So yun, stay tuned. Lapit na tayo sa ano, puntahan. So minutes na lang, 3 kilometers. Punta tayo sa kita-kita area. Meeting place.
A few inches later.
Ang gala si Jopel talaga, oh. Sinabi na kasi wag mag-inom eh, ayos na yun eh. Nagsisim na kanina yun eh, di ba?
Maluwag yun ha. Tinan mo yung cooler ko. Sabi mo, chat mo pre. Saan ka lang mo? Ikaw na lang wala.
Kakatawag lang ni Jobel pre, nagmumotor na yun. Baka
Punta na daw.
A few moments later.
Hindi, tinago din yan. Ano na?
Wala pa yung
Di mo maintindihan, ikaw nagpapaiwan.
Ng halik ng kamalasan, kapang mong barahan ang hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan. Ngunit kaibigan, huwag kang magpapasindak. Kaibigan, easy lang saya, dahil wala ring mangyayari, dahil walang mapapala. Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, may panahon para madapa, dahil ang buhay natin ay sadyang ganyan. Umaraw, umuulan, umaraw, umuulan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Umaraw, umuulan.
A few minutes later.
Ay, hindi pwedeng, ano?
Teka, teka, teka.
Di ba pag ganun?
One eternity later.
<laughs> Sira yung
Diba?
Hindi pa ka nakahuli.
Pag kumagat isda dyan, titigas agad dyan.
Sayang yung mga jig na, oh.
<laughs>
Damay pa yung gagam.
Kuha talaga kasi ano eh, kabit agad eh.
Madikitan lang ng isda yun, ano, stroke agad eh. Gawa ng ano eh, gawa nung lasa nung ano eh.
Ano natapon?
Gawa ng lasa nung pandikit eh.
Tangina, tuwan-tuwa ka!
Aga-aga mo, comedy.
Bida talaga to si Huawei kahit saan to sama to.
Ang tigas oh. Tigas na.
Wala na yan, wala na yung assist na yan.
Tapon mo na yan, Way. Wala ka nang magagawa dyan.
Yung hook, tanggalin mo na lang yung hook. Palitan mo ng bagong Kevlar.
Kala ko matigas.
Ayop ah.
Bastard pala yung asuman.
Matik yan. <laughs> Kasama tayo ulit.
Di sinabi, Master, may disco pala dito.
Nakabalita ko, nakayari kita ba?
Oo.
Yung hinahanap ko laman, nakuha.
Mamaw talaga yun. Tatlong mamaw eh.
Ubus na.
Ah, nandun pa, nasa ref pa. <laughs>
Nakuha naman yung puto.
Disco pala tayo dito eh. Pag na boring ka eh.
Kaya nga eh. Buti nakakuha ng ipon.
Tignan ko kung malalim. Sana maghapon ganito panahon, no? Walang gaanong araw.
2,000 years later.
Uy!
Ayan ah.
Wala.
Meron ba tayong pasalok?
Salok ba?
Halok, halok. Halok.
Ay!
Ay, putang ina. Ano yan? Snapper, snapper. Snapper, snapper din. <laughs> Hindi pa. Tatanong ka kung kumakagat. O, kumakagat pa.
Ay pala kumakagat. Tested na.
Bawi si Bustanta na.
Doon sa may mata.
Ano pain mo?
Sa ano siya? Sa bikit tumali.
Sa biki. Ah, sa biki. Kasi may pasabiki ka pala eh. <laughs> Ang ganda oh.
Laki, no? Uy!
Hindi kami nasa unahan eh.
Ano ba to? Tinayo. Sipag oh.
Sipag ng sabiki ah.
Deadlift ulit to. Kaya to.
Iniwan ko pa naman sa biki.
Parang snapper ulit ah. Oh, di ba?
Hanapin na ulit.
Sabiki oh.
Sa biki, no?
Oo.
Hindi na kumakapit.
Ay, puta.
Ayun, may kawan dun. Kawan yun pag ano.
Ayun, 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 ayun.
Uy!
Laki, laki.
Uy!
Hindi, maliit lang. Uy, puta na malaki ah.
Uy, uy! Nanabit ka.
Butik na.
Ano to? Yun, baliwal kasi kaya akala ko lang.
Dali. Dali, dali, dali.
Laki-laki rin. Snapper din.
Ay, nakawala yan.
Hindi, hindi. Nandiyan pa eh. Dali oh. Master Agimat. Yun ulit.
Parang tuna yata yan ah.
So, sabiki nga. Uy, putang ina mo.
Ano yun?
Baklas. Uy, ina, kumagat ulit.
Laki?
Kumagat ulit. <laughs>
Dapat ko na. Para na.
Late lang to.
Jollibee. Jollibee.
Ano na naman yan? Yung
Ayun oh.
Ano pa rin yan? Mahaba eh. Ah, doon pa rin siya kumakagat talaga. Hindi.
Sabiki.
Big na.
Buklas na siya kanina eh. Kumagat ulit.
Hinabol.
Hinabol. Ano ba?
Ayan, pangapat mo na, no?
Pangatlo. Dali pa siya ng treble. Hindi na ako magja-Jollibee.
Nagutom na sila.
Uy! Putang ina mo.
Oo, no? Lapu-lapu.
Tabi-tabi lang.
Malaban?
Lumalaban oh.
Ay, hindi lapu-lapu yun. Ay, mamali. Ay, mamali yan sila. Mamali nga, oh. Dito ko na eh.
Uy! Tutuka pa.
Salok? Kailangan mo salok, di na.
Hindi, kaya na siguro to.
Sobra ka naman.
Ah!
Dalawa.
Ah!
Tinang ito.
<laughs> Puta!
Oh, akin na lang isa ha.
Sabi na lang spot ko.
<laughs> Putay na. First time ah.
Saan yun? Yun?
Dalawa eh.
Ano rin?
Putay na.
Sa unahan?
Nandun, nandun.
Saan?
Doon.
Dito tayo.
Oo.
Ayan.
Ito po.
Ayun na. Nandun na ang kawan. Nandun ang kawan.
Medyo malaki ito.
Nagulat ako, putay na.
Eh, ganyan din yan. Pumapalag eh.
Nandiyan na sila. Bumalik na.
Doon, kung saan kumagat doon.
Uy, dalawa rin!
Dalawa din. Puta, kawan yan.
Eh!
<laughs> Teka, teka, teka.
Mas matindi sa akin, oh. <laughs> Dalawa sa jig.
Teka, teka, teka. Teka, teka.
Teka, teka, pupukul ako, pupukul ako. Saan ba? Saan ba dyan? Saan ba dyan?
Diyan sa may pulang ano.
Malayo.
Nasa gitna.
Wala daw.
<laughs> Sobra ka naman kasi magturo eh.
Malayo.
Ay pala eh.
Doon daw eh. Ay, umikot.
Dalawa.
Dalawa din, oh.
Ano naman dalawa?
Laki na.
Dali, dali, dali.
Dali, dali. Habang nandiyan pa.
Oy!
Oh, baka gumulong tayo, ha.
Wala, wala. Lulubog naman tayo. Ayos talaga oh. Ano ba yun? Pinasa ko?
<laughs> Laki to.
Wala talaga. Oo, wala talaga. Pogi, asa na?
Malaki to. Asan yung ano, salok?
Salok, salok.
Salok, salok. Salok. Malaki ba?
Oo.
Muntik na yan. Namali yan. Malaki pala salok.
Ay, lapo.
Eh, lapo-lapo.
Putong ni swerte. Snag. Ay, hindi.
Wait lang.
Open, open.
Sa ano?
Thank you, thank you. Okay.
Sa tawag yan, yung ano niya.
Sa Biki.
Na, ganda ng gising mo.
Si Vicky.
Okay.
Huwag ka muna mag-aagis ha.
Okay. Kaya muna.
<laughs>
<laughs> Ya, dali.
Yun.
Dali, dali.
Bakoko. Ay, hindi bakoko yan.
Ano ito? Snapper pa rin to.
Snapper.
Uy,
Putang
Ay,
laki.
ina, idol. Pwede tayo, snapper akin.
lapu-lapu.
Open bell, open bell.
Pwede tayo. Pwede ako snapper yan.
Okay.
Hindi na ako magja-Jollibee. Sipag eh.
<laughs>
Ano, sabihan mo.
Moral support.
Hindi nga kayo, hindi nyo naman nabigil yung dagat. Pinakakapalitan.
Saan tayo?
Lipat again. Lipat kami again. Lipat sila dun sa buya. Na, dali na. Eh. Bakokang. Kokak, kokak, kokak.
6.5 hours later.
Teka, teka, teka. Putang ina. Ay, nako. Paalagay nga muna dyan. Okay, lapit.
Ito. Lapit, lapit.
Ayaw pang lumapit ko. Ayaw pang tumagala. Mga kamay ha, kamay, kamay. Okay. Pasok na agad, master!
Okay.
Ayun, ayun. Parang dito dyan.
Okay. Ay putang ina, putol. Dali ang tip.
One eternity later.
Yan.
Oo, salok ko, salok ko. Oh, salok, salok. Mamahal yan, di lumutang eh.
Ano, iikot ko bangka? Hahabulin ko na yan pag wala.
You know.
Wala, ayan, salok na, salok. Ay, huwag mo na, teka, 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 teka.
Pangatin mo na.
Angat!
Yun!
Yun! Panalo!
Yeah! Ano? Ano? Sisigaw na kami!
Okay, timbangan check.
Sa ano, sama-sama tayo.
Alright.
8 tayo. 8 times 3, 4, 25. 25.
Ah. Aray ko. Ang bilis yun naman. Asa na ba? Palit tayo, master. Abot pa, abot kay ano. Akin na yan. Kaya? Uy, putang ina, laki ng isda nun ah. Ah.
Grabe naman mga ano, bikaw oh.
Naliliit nga.
Oh, bikaw.
Alas 10 pa lang, inuwi na kami dito.
Plus G's?
Oh, bigay kami ng kalahati, ayaw tanggapin.
Ah! Snapper! Puro snapper.
Putre kami. Full paid na kami doon sa buhay ng
Ayun, oh, putang ina.
Snapper na dali.
Snapper, putang ina, puro snapper, oh.
Ay, putong ina, quality. Ang ganda ng huli ni Tantan, oh. Ano gamit mo dyan, Tan?
Ano, sabiki, kumakagat sa sabiki.
Ang lalaki.
Buwan-buwan. Snapper.
Snapper.
Yung kaya sa akin, hinahuli ko, nakahuli ako isa lang.
Buwan-buwan.
May nakadali rin yan.
Yung pwesto namin kanina nung umaga,
Ito, itong yun eh. Sayang to.
puro snapper doon. Kaya di namin inalisan.
Sa baba?
Grabe kayo, bikaw.
Kayo yung nilapitan kayo ng bantay, di ba?
Ay hindi, bago kami doon. Bago kami doon.
Maliit na Christian eh, may maliit na Christian eh.
Yung mali si Chrisan? Tingnan ka, Chris.
Panalo, panalo, panalo tayo.
Ganda ng pinaistuhan nila.
Malito, malito.
Pangatlong boya? Dumi na yun, huwag mo nang anuhin.
Ay, hindi, malaki. Ay, hindi ito. May maliit pa dito eh.
Ah!
Ah, yan.
Ayun, putang ina, talo kuya mo.
Lalo na. Ano?
Ang liit.
Eh, siya nakadagit sa malit eh. Ayaw na, brother. Sa'yo, master, dami.
Tatlong lapo.
Ha? Wala?
Madaming hipon.
Ay, pala.
Tingnan mo,
Nakadali ako sa snapper eh.
Snapper.
Pel.
Doon sa pwesto namin, puro snapper.
Malaki na swerte ah.
Alam ko malaki.
Wala snapper na ito eh.
Puta, dala-dalawa sa Biki.
Dalawa-dalawa?
Oo.
Apat na lapo.
Umaga pa lang, paglapag pa lang namin, puro snapper na.
Nakadali pa ako. Ay, tama kasi sabihin ko dumali yung snapper na ko isa eh. Oo.
Jobel, may helmet ka?
Wala.
Kaya alam ito half day 280.
Kasabay ka sa labas?
Sabi namin, pag kumalma, balik na lang.
Ha?
Bumalik na kami agad dun. Doon kami sa gilid.
Nasa si Tulokoy, iniwan na yung damit niya.
280 half.
Ano?
Kala namin si Dandan lang yung ano yun pala, dito yung tatay.
Laki.
Tingnan mo rin sa. Oh, malaki yun.
Laki, mamahal.
Asa ba yung kay Jopel? Asa yung kay Jopel?
Yan, nanalo.
Saan ba maghanap dito?
Tayo, para karami ka, kram. Karami ka.
Dalawang bigaw na medyo malalaki. Kayo. Mag-awarding pa kayo. Saka apat na lang.
Awarding pa, awarding.
Tatalian ko lang eh, kaya wala na
Ano bigaw mo? Isa.